Beret. Hag samyak. Hag samyak. Palitan mo. Tingnan ka rito tang. Hag samyak, kademi. Masuk ka. <laughs> <laughs> Kalom. Masuk na ako. ako Ay, so, yung wine nyo. Hag samyak, customer. May anak ka to sa sa YouTube ngayon. But sa Masho? Yeah, well,

רוצה סיגלי? פיניש? רוצה עוד משהו? לא. אדוני יעקב, אתה רוצה עוד משהו? כן. I-upload ko to sa Youtube ah. Sige. Bigyan kayo ng links ngayon pagkatapos ito. Napapanood namin dam? oh sa kahit saan. Kahit Pinas. Mime? Oh, Napapanood kami? Oo, ito nga. ko ah. Please. <laughs> para mapanood Hello! Hello, everywhere! Hello, every everybody! everyone, <laughs> everyone. <laughs>

from all over the world. <laughs> <laughs> hi. Hello there, and Joshua. Hi, to so, so my cousin Christine and Ria, King universe. Kumusta ka dyan sa Riyadh. Hello, Hello, mahal! <laughs> Sige, Hello, mahal! Sige, ka. Hello, President Joy. Nandito ka At lang. Ibabasa naman na sila. Na na Tama. Na <laughs> eh, upload ko ngayon. Ay, yun.